Sabi ko, Panginoon, kung hindi ko surrender ang buhay ko sa iyo, walang mangyari. Yun lang ang alam ko na makakahatid sa akin po sa ano, sa malagpasan yung pagsubok na yun. Ako po si Pastor Gilberto Ogena, taga Bato, dito mismo sa Catanduanes. Nakakilala po ako sa Panginoon nineteen eighty-seven, tapos nagpasyang magpastor. Ako po nakapangasawa at the age of thirty-two years old. Tapos ang napangasawa ko po isang missionary ng aming church noon. Yung courtship namin, uh, seven years bago <laughs> siya umuo. Tapos nineteen ninety-eight kami nung kami ikinasal. Meron kaming apat na anak na lalaki. And then na-diagnose siya po ng uh, may cancer nung panahon na nasa Manila kami. Una yung nalaman namin, siyempre masakit. Uh, unang nagbigay ng kabigatan yung financial kung paano ang gagawin kung papaoperahan. Uh, nung bumalik kami dito sa Catanduanes para mag-ministry, at the same time, nagtuturo siya sa Baras Catanduanes bilang guro ng elementary. Sped teacher po siya. Habang hinahatid ko siya papunta doon, minsan masakit. Nagrereklamo siya na mabilis yung takbo ng motor. Lumala yung sitwasyon niya nung na-biopsy. Tapos, nagtatalo kami. Sabi niya din na siya magpapa-opera. Yung nagkaroon na ng pamamaga yung kanyang mga binti. Tapos naalala nga namin, nagpe-pray kami. Mag-ano pa sa Panginoon, nag, uh, sumasamo. Talagang kung pwede lang, sabi namin sa Panginoon. two thousand nineteen po siya namatay. Ah, para bang nagtanong din sa Panginoon kung bakit nangyari. Ah, paano yung mga anak ko? Sabi ko, yung bunso, talagang tinitingnan ko na lang siya. Nandun siya sa kabaong, nakaganon. Nung pagkamatay niya, talagang hindi ko kaya. Ah, yung panahon na pag pinipikit ko yung mata ko, nakikita ko siya, hindi ako makapikit. Sabi ko, Panginoon, Panginoon, ano to? Ano to? Grabe. Sabi ko, grabe ang sakit na naramdaman ko. Panginoon, wala na akong ano pang silbi ng buhay ko kung hindi naman ako masaya, gumagawa ako sa gawain. Yung kasiyahan nawala na.
Yung kawalan nung mawala ng kapartner, ah, siya yung mga mother, ano ko, ah, spiritual mother. Siya pa yung naging kapartner ko. And then, nung time na ako na lang, mag-iisa, nag-isa na dun sa ministry, hinahanap ko yung kanyang gabay kasi siyempre mas ano siya. And then, hindi ko hinanap yung katugunan sa Diyos.
Uh, nagpasimula akong maghanap ng outlet para hindi ko maramdaman yung ano, kawalan ng aking asawa. Kaya nga sabi ko, nag-ano ako ng mga gemstone. Kaya marami akong ginawa doon na parang mga pang-ano sa singsing. Doon ko na-divert yung aking pangungulila. Unang araw ng trauma healing, akala ko di na ako iyak. Akala ko okay na ako. Nung mabanggit yung mga ganong pangyari, talagang hindi ko maiwasan na meron pa pala na ano, sakit ng loob. Uh, natutunan ko, time heal talaga. Hindi madadala sa madalian, pero kailangan talagang i-accept. Salamat sa Panginoon kasi kuminsan di natin alam kung saan tayo huhugot ng kalakasan. Pero salamat sa Panginoon kasi yung kanyang kahabagan, sinustain niya ako na makalagpas dun sa pagsubok na yon. Sabi ko, Panginoon, kung hindi ko surrender ang buhay ko sa iyo, walang mangyari. Sabi ko, kaya umaga at gabi, tuwing ako magpe-pray, I lay down my life sa Panginoon. Yun lang ang alam ko na makakahatid sa akin to, sa ano, sa malagpasan yung pagsubok na yun. Gusto kong ipaalam sa inyo na kung maaari, mag-undergo din po kayo ng trauma healing process. Malaking tulong. Kumbaga, makakadaan tayo dun sa tamang proseso, kumbaga, and then patuloy ang paggaling doon sa trauma, doon sa sugat na naramdaman, magkakaroon ng talagang total healing. Uh, akin pong pinapaabot ang taus-pusong pasasalamat sa American Bible Society at sa Philippine Bible Society at saka din po sa Trauma Healing Institute na nag-abot sa amin para maranasan ang ganitong uh, klaseng karanasan. Salamat po ng marami.